Malalakas na bara.
Pakinggan nyo itong lahat. Ng pagmumukha yan, tol. Sobrang pangit ng pagmumukha mo.
Malulupit na linya.
Ang pangalan niya Apex, kakainin ko parang Skyflakes.
Ako nga pala si Cyber Flex at ito ang limang palyado
Ako ang sampal, kanya ang ha sa makapal ha.
na itinapat sa preparado.
Sana sa susunod na kalabang darating, yaw, yung may karisma naman. Ah!
Disclaimer, ginamit ko ang salitang palyado panukoy lang sa specific na battle at hindi sa buong karera nila dahil may mga laban din naman silang preparado at solid ang performance. Top 5 ay ang masakit sa panga na mga banat ni LHIPKRAM matapos niyang paglaruan ang tula ni Tulala.
Lord yan, ako yung Roshan. Ford yan, ako yung Mustang. Tulala na, ulaga, pero ako pa rin lulutang. Welcome back! Ah!
Later.
Ha! Sa mukhang makapal, ako ang sampal, kanya ang ha sa makapal ha. Sa makapal na mukha, ha, ako ang sampal, ang nipis at ang ba. Nasaan na ba ako? GG. Sa alahoy mong tira, ako ang palpal. Ang nipis at ang kapal ay siyang bilis at ang tagal.
Ako'y ali... Ah! Mula pa sa Hindu. Ah! Ito na dara. Ah! Ganun na meron. Ah! Mo! Ah! Tas magaling ka na niyan. Sana sa susunod na kalabang darating, yaw, yung may karisma naman. Ah!
Top 4 ay nang matangay ni Snatch ang TF mula kay Arik ng labanan niya si Apex.
Ang pangalan niya Apex, kakainin ko parang Skyflakes. Wala nang tao, wala nang crowd. Okay lang yun pare. Basta pa sa akin yung mga tao ay proud. Kasi pare ko, lalasing ako pero yung mga freestyle ko pare, hindi pa rin malalaos. Pare, kumain ka na lang saging. Bawat minuto <laughs> pare ko, para ka chonggong hilaw. Nagsuot ka pa ng Pilipino, hindi ka naman Afrikano. Yung kalabang ko pare, parang basurahan. Tinabunan ko ng tinabunan. Kahit anong leche plant, putang na yan. Kahit ako'y nagtanim, parang naglaro ko ng zombie and plant, zombie and plant. So, Bibigay pa rin ako ng mga liriko, pare ko. Kahit nagtatawanan yung mga tao dito. Sabi mo sa akin si Mystica, bakit ganun, pare? Kamukha na mo hawig mo si Charong Cuneta.
Time. Alam mo, Snatch, ang pangit mo pala. Tingnan mo naman, nagsusombrero yung paa. Tae ka, pangotra sa'yo, Diatabs. Tatay niya si Mr. Krabs, yung nanay niya buntis may abs. Mga magulang mo na mismo nagsabi ang pangit mo since birth. Mukha ka lupa, bagay sa'yo ang titulong Miss Earth. Tingnan niyo si Snatch, mukhang pamilyar. Kahawig niya yung mga batang singer ni Manny Villar. Ikaw ang dahilan kung bakit mabaho sa bahay niyo. Ang bahay niyo, amoy bahay niyo.
Top 3 ay ang nakakabinging hagikgikan sa laban ni Zaito versus Silencer.
Ayoko manlait kung sino ang pangit. Yung hugis na mukha mo, tumbong na inahit.
Ngayon ko lang nalaman si Saito isang baliw. Dito sa Freedom Bar hindi siya marunong mang-aliw. At ako'y nagtataka.
Ang yabang pumorma, akala mo hip-hop, nagsasalita, wala namang kausap.
Kasi dito sa Freedom Bar napakalupit ko magtanghal.
Time! Sa minuto kay Saito, game! Ah, kailangan kita. Ako'y may imbento. Sasakyang panlubak, gagawin kong gulong yung mukha mo.
Wala ka ditong sinabi kasi sa FlipTop talagang ako ay swerte.
Time! Dapat nung may oras pa, hindi ka na lumaban. Ang tigas ng ulo mo, ang sarap mong kotongan. Ang damit niya, nakaitim. Mukhang galing sa lamay kasi galing sa dilim. Tignan mo, talagang galing sa lamay. Tingin ko inubos ang tinapay.
Anyway, nakapag-subscribe ka na ba sa aking YouTube channel? Kung hindi pa, ay i-click mo na yan para updated ka sa aking mga local at international na hip-hop contents. Top 2 ay ang parang napadaan lang na JT kontra sa bagong gym na Sinyo.
Yung boses mo, para kang sinakal na te. Di ko na kailangan pang i-demo. Ito nakasabay ko sa CR, umutot. Sa lakas ng utot, yung utot umieko. Pag sumama to sa gig, wag yung didikit, kunyari pa picture pero magpapalibre lang sa SM yan ng sago. Huwag kang ganyan, dude. Buti nakasombrero ka na, hindi ka nakabonet, Robin Hood. Kasi kanina umutot ka, tapos tumae ka, yung mo sumisipol.
Ano yan? PF Pro? Ano yan? Professional virgin? Pero hindi ko masabi sa'yo, tang mo yung puwet mo, virgin. Wala na ako ibang masabi sa'yo, pare, kasi alam mo, hindi ako nagsulat. Pero alam ko yung itlog mo may sugat.
Anong nag-e-echo? Wala ka talagang utak. Yung sa'yo, tapos ka nang umutot, hanggang ngayon nagpi-feedback. Sumisipol yung ko, yung sa'yo nagbi-beatbox. Tsaka wala akong pakialam kahit nandito si Saito. Kung virgin yung puwit ko, yung sa'yo may metro. Ha? Kaya, ka, umayos ka. Sumuuntog kita dito.
And coming up to our top 1 ay ang pinakamalakas na kalaban ni Loonie sa history. Man, eto pinahirapan siya nito at pinakaba. Please welcome the one and only Gap.
Supot mo, tol. Tanda mo na, ba't di ka pa magpatuli? Dapat si Batas yung kasama mo, tol, para sakto may bayag ka na. Kaya lang, wala, eh, hindi si Batas eh. Parang pandesal na binawasan ng arena. Pero hindi ko alam kung bakit pataas ng pataas ang presyo. Isa lang masasabi ko doon, tol.
Time. Di ko alam kung ano malupit na intro dito. Kalabang ko si Gap, amoy panis na embutido. Yung shota mo ngayon, alamin mo ang motibo. Alam mo kung bakit? Manalamin kapag uwi mo. Ngumiti ka nga. Pusta, 1,000. Sa siwang ng ngipin mo, kasya 5 piso. Loonie versus Gap, parang Gundam versus Robocop. Huwag ka na magpanggap, Gap. Alam nila na bobo ka at isa kang tagahanga nangangarap magpa-autograph. Mukha yan! Mukha yan, pasalamat ka, may Photoshop. Hindi ako mauubusan ng pang-insulto. Sa pangit na mukha mo, kulang ang isang minuto. Let's go, Gap.
Pakinggan niyo itong lahat. Ang pagmumukha yan, tol, sobrang pangit ng pagmumukha mo. Di ko alam, tol, kasi nakalimutan ko na yung mga sinasabi ko. Pero ewan ko na lang. Kala ko pa naman, henyo ka. Isa lang pala tong ulupong. Paano mo sasabihin
Sige pare, ako naman. Oo, maskulado ka, tingting lang ako. Pero parang bumangga ka sa dingding na bato. Kasi aanhin mo nga naman ang katawan ng macho. Kung banat mo naman ay parang patawa sa radyo. Kahit magpatulong ka sa tropa, magsaulo ng mga tulang pangontra, ikaw ay dagang kosta sa kulungan ng gutom na kobra.
Chinito ka, akala mo kung sino ka, mag-English ka na lang para kunwari matalino ka.
Tignan nyo to. Tol, alila ka lang naman. Tol, alila ka lang naman ni Dice. Kahit pangit yung mga beat niya, sinasabi mo parati, wow, nice. Di ko na alam, tol. Di ko na alam kung anong nangyayari ngayon. Pero pag nakikita ko yung pagmumukha mo, tol, parang higanteng leon kasi tiga Baguio ako eh. Ewan ko ba? Wala kang kwenta. First time kong battle to, tol. Pero wala akong pangontra. Ikaw, tanda mo na eh.
Pag ito kalaban ko, kailangan ko ng Kopiko. Pag ako kalaban mo, kailangan mo ng kodigo. Huwag kang ipokrito, naiinggit ka sa bigote ko. Mukha ka kasing in-check na emoticon. <laughs> Mukha mo puro kanto parang polygon. Baka ibulsa lang kita na parang Pokemon. <laughs>
Ako nga pala si Cyber Flex. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Kung oo, ay i-like mo na. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.